Oh, saluin mo. <laughs> Hello naman Hindi, hindi talaga na salu eh. Sige Saluin mo. <laughs> saluin mo. Catch! Ah! Wala pa din. Oh, balik eh, eh. Gusto mo na Pag, pag nasa mo to, sige. Ibigyan kita ng ipikasin. Okay. Alam! Wala pa okay, ready? One, two, salo! Oh, salo! <laughs> Basta lo na gyan. Oh, okay na, lagi Ayusin mo. Oh, yan na ko. Gayon ba dalawa kamay? Okay. okay. Sige. <laughs> Very good.